Nagtatampo.
Si Pre yung ano eh, bronze.
So, bumili na kami. Magka 11 lang daw to.
Hindi, si Pre yung old look.
Ano ba hinahanap? May new look, di ba?
Hindi, old look.
Laser yan.
Pero 11 lang.
Oo.
Ang printer ganyan na lang, 11.
Nag-overheat.
Tsaka, ano yun, may flatbed na, tsaka yung, ano yun?
Pero black lang.
Black lang. Pero mabilis.
Basta brother saka Epson
Kasi laser.
Tama no, yung bronze yung bibilhin ko ng fan motor
okay.
2010.
tsaka resistor block.
Oo.
Ayan, dito sila nagmi-meeting. Ito yung mga listahan natin guys sa mga unit na binababa. So diyan, tine-check nila lahat. Ayan, nakita mo, may suspension na ba yan? Ayan, pakita mga natin.
Dami yan.
Oh. Ito, dumaan na ba sa suspension yan? Dumaan na ba sa electrical yan? Dumaan na sa head unit, sa paint?
Yaw ah.
Ito yung Yao is aircon yan.
Si Boss Yaw, aircon yan.
Aircon yan na, baka anong
Yaw
Aircon yan, oo.
yun.
aircon yan ha, hindi yan yaw.
Yaw aircon.
Yaw.
Etong workshop naman, ito yung mga dinala na doon sa kabilang garahe natin. Yung binaba na yung mga tranny,
Tulad niya confidential eh.
Cooling system, engine.
o, cooling system, lahat. Yung mga major, refresh engine dyan. Tapos dadaan ng ABS module yan. O, ito lang yung kailangan natin ipa-ABS. O, suspension, dadaan yan. Electrical. Ito, aircon to. Ewan ko ba't yaw nakalagay dyan.
Hindi, Yaw aircon.
Yaw aircon kasi.
Si Boss Yao,
Yaw aircon A.
Oo.
Okay.
Yawa.
Oo.
Tapos yung paint. O, tapos yung head unit kung meron. Finishing si Joseph. Tapos, detail. Ang daming process guys. O, may detail pa.
Mark Bistro.
O. Re-registro. PMS test drive. O, tapos saka re-release. O. Kaya medyo matagal yan. Pero pagka lumabas naman yan guys, ang mga problem na lang yan, mga minor na lang. Yung mga, sabi ko nga lagi, mga sensor.
May repair pa dito.
Hindi ka na masisiraan ng tranny, hindi ka na masisiraan ng engine, o, di ba? Kaya ganyan, meron tayong ganyan. Okay, yun lang.
Smooth.
Pako nga niya, patingin na. Ano totoy mo?
Hawak ka.
Ano totoy mo?
Oh, sige, oh.
Ano totoy mo? Totoy mo.
Pwede naman eh. Parang tito ko ah.
John, post mo na yung pizza, John. Ano, kita mo na yung sa akin.
Hindi ka totoyo eh.
Mahal kaya yan?
Totoyo eh.
Hindi ko lang, parang peke yung ano, OR.
Paano peke? Gago ka. Peke, first owner yan. Akin to eh. Ulo ko ka ba?
Tayo kung bumili niya ni Edward.
Hindi. Ito yung ano, tawag dito eh, ano ba tawag dito? Print out. Hindi peke ngayon, maglang nakakita nga. Hindi peke yan sira. Yan nga, original eh. Ang masanay kayong ganito, no?
Yung mga ganito.
Print out yan na, ano, na, ang tawag dito? Na OR. Tanong mo na kay Repa Pips. Mabilis ba yan?
Mabilis lang yan.
Nare-register niya agad.
Kasi bukas wala nang holiday bukas.
O sa akin ito, hindi sa GTA ito, ano to? Akin mismong, ano ha?
Sa'yo yan mismo.
Oo, kukuhanin sa akin. <coughs> Mark, kumakain pa ba itong mga doggies? Wala na? Labas kayo doon!